Magandang araw at welcome po, mga kaibigan. Pagpasensyahan na ninyo ang matagal nating pagkawala sa paggawa ng mga video. Happy New Year sa inyong lahat at sana maging masagana at ligtas ang ating bagong taon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pinakamahalagang proyekto sa kalsada na natapos noong nakaraang taon noong 2024. Ang mga proyektong ito ay layuning mapabuti ang ating imprastruktura at magdulot ng mas mabilis at mas ligtas na biyahe para sa lahat. Tara, simulan na natin! Noong 2024, maraming road projects ang tinapos sa iba't ibang panig ng bansa. Isa sa mga pinakamahalaga ay ang pagpapalawig at pagpapaganda ng mga pangunahing kalsada sa Metro Manila at mga probinsya, pati na rin ang mga proyekto sa mga rural na lugar na magpapalakas sa ating koneksyon sa mga malalayong komunidad. Una na rito ang pagpapalawak ng Skyway Stage 3 na nagdudugtong sa buong Metro Manila mula sa Balintawak hanggang sa Sucat, Parañaque. Sa proyektong ito, inaasahan na ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA at C5 ay magiging mas magaan at mabilis. At makikinabang dito ang libo-libong motorista araw-araw. Hindi rin pahuhuli ang Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Noong 2024, natapos ang mga proyekto dito na magpapabilis sa biyahe mula Central Luzon patungo sa hilagang bahagi ng bansa. Mula Tarlac hanggang La Union, mas madali na ngayon para sa mga motorista ang makapunta sa mga probinsya. Kaya't malaking pakinabang ito sa ating turismo at kalakalan. Sa Visayas at Mindanao, marami ring proyekto ang natapos noong 2024. Kabilang na rito ang Cebu Cordova Link Expressway o CCLEX. Isang bagong tulay na nagdudugtong sa Cebu City at ang bayan ng Cordova. Sa CCLEX, mas pinadali ang pagbiyahe mula sa mainland Cebu papunta sa mga isla sa paligid. Sa Mindanao, natapos ang Davao City Bypass Construction Project na magbibigay daan para sa mas mabilis na pagbiyahe at pagpapadala ng mga kalakal sa rehiyon. Ang bypass na ito ay inaasahang magpapagaan sa matinding trapiko sa Davao City. Isang mahalagang bahagi ng mga proyekto noong 2024 ay ang Farm to Market Roads na itinayo at pinaganda sa mga kanlurang bahagi ng bansa. Ito ay magpapabilis sa paghatid ng mga produkto mula sa mga bukirin patungo sa mga pamilihan. Makatutulong ito sa mga magsasaka at mga negosyante at magiging susi sa pagpapalago ng ating agrikultura. Sa kabuuan, ang mga road projects na natapos noong 2024 ay hindi lang basta kalsada. Ang mga ito ay simbolo ng progreso at pagbabago na nagbibigay sa atin ng mas mabilis, mas ligtas at mas maayos na sistema ng transportasyon.
Habang patuloy na pinapalakas ng gobyerno ang ating mga imprastruktura, siguradong mas marami pang mga proyekto ang isasagawa sa mga susunod na taon. Sa tulong ng mga proyektong ito, mas mapapabilis ang ating pag-unlad at magdudulot ng mas magandang kalidad ng buhay para sa bawat Pilipino. Salamat sa panonood at sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento tungkol sa mga road projects ng gobyerno noong 2024. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-share ang video na ito upang maiparating sa iba ang mga makabagong proyekto sa ating bansa. Hanggang sa muli, maraming salamat po.